Naniniwala ka ba na ang panaginip ay isang pangitain na magaganap sa mga susunod na araw? Pag-usapan natin ang mga panaginip na may nakaambang panganib. Panaginip na umiihi. Kung ikaw ay nanaginip na naghahanap ng C R at sa sandaling mailabas mo ito, maaaring sa paggising mo ito ay totoo at ang iyong kama ay nangangamoy, mapanghi na. Panaginip na ahas. Ang ahas sa panaginip ay nangangahulugan ng kaaway o may naiinggit sa iyo. Kung ikaw ay natuklaw o nakagat nito sa iyong panaginip, maging mag-ingat sa mga susunod na araw dahil maaaring maganap ang masamang balak ng iyong kaaway. Kung napatay mo ang traidor na ahas sa iyong panaginip, nangangahulugang matatalo mo ang iyong kaaway at malalampasan ang masamang balak. Panaginip na may humahabol. Ang panaginip na ito ay simbolo ng trauma, galit o mga kaaway sa iyong paligid. Kung sa panaginip mo ang lumang lugar na may humahabol sa iyo, ito ay nangangahulugan na may pangyayari sa lugar na iyon na hindi mo malimutan. Kung ang mga humahabol sa iyo ay may galit at gusto kang patayin, maaaring nangangamba ka sa bawat araw na maaaring may kaaway ka na nagbabadya ng gumawa ng masama sa iyo. Mag-ingat ka. Hinahabol ng itim na toro. Ang pag-atake ng isang itim na toro ay isang babala na may darating na mga pagsubok sa iyong buhay. Ang kulay itim ay sumasakatawan sa masamang kaganapan. Kung natalo mo ang toro sa iyong panaginip, nangangahulugan na maaaring malampasan ang mga darating na problema. Natanggal ang ngipin. Kung ang panaginip ay natanggal ang ngipin sa harap na itaas, ang ngipin na ito ay nagsisimbolo ng ngiti, nakatataas o nakatatanda sa iyong kapamilya. Ang mga taong nagpapakain sa iyo. Maaari ding ito ay kalungkutan sa mga susunod na araw at pagkawala ng pagngiti.
Paghandaan ang mga susunod na araw at kalusugan ng mga taong nakatatanda o nag-aalaga sa iyo. Panaginip na namatay ang kaibigan. Ang panaginip na ito ay hindi nangangahulugang mamamatay ang iyong kaibigan. Maaaring maganap na ang pagtatapos ng isang yugto sa kanyang buhay. Halimbawa, ang pagtatapos ng kontrata sa trabaho o pagtatapos sa isang relasyon o paninirahan sa ibang lugar. Panaginip na sumama sa patay na kakilala. Maaaring ang kamag-anak mong patay na ay makapag-usap sa panaginip at magbilin sa iyo. Ngunit sa sandaling ang nanaginip na may sakit o may iniindang karamdaman na sa panaginip niya na hinihikayat siyang sumama ng kamag-anak na namatay at siya ay sumama. Maaaring sa mga susunod na araw ay iwanan mo ang iyong katawang lupa. Ikwento sa mga kamag-anak ang iyong panaginip. Magdasal ng Our Father. Magpalakas at paghandaan ang anumang hindi kanais-nais na mangyayari upang malampasan ang pangit na pangitain sa panaginip. Panaginip na sinasakal at hirap huminga. Ito ay dahil sa labis na pagkain, kabusugan, bago matulog. Uminom ng isang basong tubig na medyo mainit upang mahimasmasan ang katawan bago matulog. Kung sa panaginip hirap kang gumalaw, pilit mong kontrolin ang katawan, igalaw ang mga daliri sa kamay at paa. Magdasal upang magising ka. Maaaring ito ay bangungot. Maaaring ikaw ay may sakit at hindi maayos na kalusugan. Nakaranas ka na ba ng panaginip na nakita mo ang sarili mo habang natutulog samantalang ikaw ay nakatayo na? Sabi nila, kung makaranas ka ng ganitong pangyayari, subukan mong dasalin ang Ama Namin upang bumalik ka sa iyong katawan.
Ang mga ito ay mula sa mga usap-usapan ng mga taong nagkaroon na ng mga karanasan sa mga panaginip na naganap sa kanilang buhay. Maging mapaghanda sa anumang nakaambang panganib. Tanging dasal at maayos na pamamaraan lamang upang masolusyonan ang paparating na problema at malampasan ang lahat ng ito. Mag-ingat tayo lagi.